Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit ang palitan ng mga pahayag sa pagitan ni Ken Chan at ng dati niyang business partner na si Mark Wei, matapos maglabas ng opisyal na pahayag si Ken kaugnay ng kasong syndicated estafa na isinampa laban sa kanya. Sa kanyang post, pinaninindigan ni Ken na wala siyang intensyon manloko at ipinaliwanag na nalugi lamang ang kanilang negosyo, ang Café Claus. Ibinahagi rin niyang hindi siya tumatakas mula sa kaso at ipinaabot ang pasasalamat sa mga sumusuporta sa kanya. Ngunit agad na sumagot si Mark sa pamamagitan ng Instagram Stories na sinabing "lakas mangbaliktad" umano ni Ken sa pagbibigay ng kanyang pahayag. Kinukwestiyon din ni Mark ang sinasabi ni Ken tungkol sa pagkalugi, na aniya ay maaaring naiwasan kung napunta raw sa negosyo ang pera at hindi sa bulsa ng iba. Ipinahayag ni Mark ang kanyang pagkadismaya sa umano'y pag-iwas ni Ken na humarap sa korte, lalo pa't mayroong warrant na laban sa kanya. Dagdag pa rito, binigyang diin ni Mark na may karagdagang kaso siyang ihahain laban kay Ken at tiniyak na hindi sila titigil hangga't hindi nila nakukuha ang hustisya, hindi lamang para sa kanya kundi para rin sa mga empleyadong naapektuhan ng sitwasyon. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kasong ito, na naging dahilan ng pagkakahati ng opinyon ng mga netizen kung kaninong panig ang kanilang pinaniniwalaan.